Maging sina mami at daddy, pwede rin. Perfect ito sa mga mahilig sa racing. Pero bago mo ito gawin badet, ha, siguraduhin mo na safe kayo at ang mga kids.
Hmm, tama. At syempre, bago natin subukan yan, alamin natin kung ano nga ba ang mga dapat gawin bago sumabak ang mga bata dito sa Gokart Racing. Kasama po natin si Ginoong Manuel Abo, Sales Officer, Raptor Philippines.
Idol! Ah, magandang umaga po.
Umaga kay Ganda.
Umagang kay ganda rin po.
So, paano natin masisiguro na ligtas ang mga sumasakay dito sa mga go-kart?
Oo nga naman.
Ah, uh, masisiguro po natin na ligtas sa mga sumasakay sa gokart kasi po, apat ang gulong niya. Kasi halimbawa nagre-race man sila, walang tendency na tataob sila.
Ah. Ah, so, may mga preparations ba bago sa dapat magsimula?
Ah, bago sumakay ng gokart, kailangan i-check muna yung gulong saka yung brake, ang pinakamahalaga sa lahat.
Safety gear. Kailangan pa ba safety gear?
Ah, kailangan pa po ng safety gear, helmet, saka yung sa knees po natin, saka sa ano, tuhod, saka sa, oo, sa mga bata.
Katulad ng lalo sa mga bata, no? May mga, may, may mga na-aksidente na ba rito?
Ay, wala pa naman po.
Wala pa.
Kasi dinesign ang gokart po talaga for safety.
Eh, paano pag nasira? Saan ko papagawa niya?
Ay, meron po tayong service center. Meron po tayo, ang ano po, ang meron tayong after sales sa Raptor po.
Ah.
Ah.
Ang Raptor po kasi ang ano, ang exclusive distributor ng gokart o Berg made in Netherlands.
Oh, ganun na.
Mm.
O, paano ba yan? Simulan na natin.
Ano? Simulan na natin yan.
Oh, simulan na natin ito. Makikita nga natin.
Hoy!
Magpapaligsahan po ang dalawang girls natin ngayong umaga.
Pupunta ko yan. Sige. Bye-bye.
Sina Bianca at Zen.
Iwa. Iwanan muna kita dyan.
Bye! Bye! Okay? Napakadali lamang ng mechanics. Bawat team ay may ka-team na bata. Ayan, nakikita naman natin. Ito, humaharurot na si Bianca, ha? Humaharurot, humaharurot. Okay. Okay, go, go, go! Okay, medyo tabla pa na kalos. Umuuso na ng konti itong si Bianca. At, dahil lang, ba't tumatabla kayo? Hindi pa umaabot ang partners ninyo. Mukhang kahit paano na lang ata ito, ano? Ayan, mukhang nauuna si Tunying na may kasamang bata. Okay. Sige lang. At ang panalo ay si Zen at Zen at Tunying. Eh, kasi nauna na yun eh. Pero yung totoong nanalo kasi sumunod sa rule si Atom. Okay? Siya. Ayan na, simpleng-simple lamang. Pero enjoy ang buong pamilya. Magbabalik pa rin po ang Umagang kay Ganda. Diyan lamang po kayo.